Hello po sa lahat sa mga followers po namin dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video na ito, gusto ko pong share sa inyo ang isa na namang lumalaganap na bago pong scam sa ngayon dito po sa Japan. So recently po, halos every other day, meron po akong natatanggap na mga message mula po sa Facebook page po ng Malago, mula po sa mga followers po namin na naloko po sa bagong scam nito. Ang scam na ito sa ngayon ang pinaka-latest at dumarami pong mga kababayan natin ang nabibiktima. So I decided to create this video upang ma-share ko po sa inyo ang information at maging aware kayo at nang sa ganun po ay hindi kayo mabiktima ng mga manlolokong ito. So watch this short video po hanggang sa dulo upang malaman nyo kung ano ang klaseng scam na ito at kung ano ang dapat nyong gawin upang hindi kayo mabiktima nila. Okay? So first, ano nga ba ang scam na ito? Ano ang kanilang modus operation? So I think very simple lamang po ang scam nito at ginagamit ng mga scammer ang magandang pangalan ng Japan product brand upang maraming maakit at marami sila pong maloko. Ang ginagawa ng mga ito ay gumagawa po sila ng mga page or accounts sa mga SNS community, lalo na po sa Facebook. Then they will provide a service kung kunyari ay nagbebenta po sila ng mga Japanese agriculture or farm products po tulad po ng bigas at iba pang mga at iba't ibang gulay, karne at iba pa po. Ang pinaka-punchline nila na para po maraming maakit nga po ay yung Japan made or Japan harvest na mga farm goods nga po. It is very good and in high quality. So dahil dito, madali kang mapapaniwala lalo na kung ang hanap mo talaga ay fresh at mura and in high quality. Minsan ang mga ang tinitinda po nila ay mga seasonal farm products po, kaya mapapaniwala ka kung di ka mag-isip ng mabuti po. Okay? So paano naman sila nakakapanloko po? So ayon po sa mga nagpadala sa amin ng message sa Facebook page nga po namin, once na nakuha na nila ang inyong intention at nagtanong na kayo kung ng presyo, they will offer it in much more cheaper price po para lalo po kayong maakit na bumili po sa kanila. But then, kapag nagbayad na po kayo, naghulog ng pera sa kanilang mga bank account or anumang means of payment, na gawa nyo na po yun, natapos nyo, they will block you na sa kanilang mga SNS account upang hindi na po kayo makausap nila, hindi na kayo makapag-send ng message, at hindi na kayo makapagreklamo na ibalik po ang inyong pera. Although ang amount na makukuha sa inyo ay hindi ganun kalakihan tulad ng ibang scam, ng mga nabibiktima sa mga loan scam at palit pera scam po, magiging mabigat pa din po ito sa bulsa ninyo lalo na kung maliit lang ang inyong sinasahod o kinikita po dito sa Japan.
So sa ngayon, dahil sa kakulangan po ng bigas at walang masyadong mabilhan dito po sa Japan, marami pong mga kababayan natin ang naghahanap po ng mabibilhan online. Kaya pag sila po ay nagawi sa mga page ng mga scammer na ito, malaki po ang possibility na mag-inquire sila at pag sinabi ng scammer na marami silang stock, dito na po sila maaring maloko. Hindi lamang mga residents dito sa Japan ang naloloko ng mga ito, may mga natanggap na din po kaming mga inquiry at message sa Malago Facebook page po namin na sila ay mga kababayan nating tourist. Tourist lamang po dito sa Japan na nakabili ng products sa mga scammer, believing na totoo nga ang mga ito na seller po ng mga Japanese farm products. Okay? So, sino-sino nga ba ang gumagawa nito? So, sino-sino yung mga scammer nito? So, ang mga scammer na ito is actually maaaring masabi mo mga Japanese farmer or seller nga ba talaga sila. So pag-iisip ka po. So upang maging kapanipaniwalang Hapon po sila, ang ginagawa po nila ay yung mga page or account nila, mga sa SNS community, ay nakasulat po sa Nihongo or Japanese language. Kung kaya't lalong madaling maakit ang mga naloloko na bumili po sa kanila. Ilan sa mga nag-send sa amin ng message sa Facebook page po namin kung saan naloko nga po sila, ayon sa mga ito ay merong mga Vietnamese na gumagawa nito at maging mga kababayan din po natin. So mag-ingat po talaga kayo sa pagbili po ng mga Japanese farm and agriculture products po, lalo na lalo na sa mga SNS community. Kahit na sino kasi ngayon ay pwede maging scammer sa ngayon at sa ganitong mga Japanese products, malaki po ang possibility na hindi mga Japanese ang gumagawa nito. Dahil yung mga Hapon po, alam nilang madali para sa mga pulis na matrace sila at hindi nila isusugal yung kanilang reputation bilang farmer sa panloloko lamang po o sa pagbebenta ng mga ganitong product na yung nagiging scammer sila. Okay? So ano naman ang dapat nyong gawin para po hindi kayo maloko? So para hindi kayo mabiktima sa mga ganitong klaseng scam, tulad na rin po ng sinasabi ko sa mga previous video ko tungkol sa mga different scams dito po sa Japan, wag na wag pong magtitiwala agad. Okay? Wag na wag kayong magtitiwala agad sa mga hindi nyo naman kakilala at wag bibili sa mga online seller nito hanggat wala kayong kasiguraduhan na maibabalik sa inyo ang pera in case na maloko nga po kayo. Okay? So kasi kapag ganyan naloko na agad kayo, wala nang 100% sure or mahirapan na po talaga kayong makuha o maibalik sa inyo yung pera. So mag-isip po kayo ng ilang beses bago po kayo magbayad doon sa mga bank account na binibigay po nila sa inyo.
Kung bibili po kayo ng mga Japanese farm products, mas mai-recommend ko po na bumili na lamang po kayo sa mga palengke, sa mga supermarket, or mga online website ng mga kilalang seller talaga, nang sa ganun ay hindi kayo maloko at hindi masayang ang inyong pera. So, tandaan po natin na wag na wag magtitiwala lagi sa mga taong hindi natin kakilala, lalo na sa mga nakikilala lamang o nakikita lang natin sa mga online community, sa mga iba't ibang SNS platform. Nang sa ganun po ay hindi po masayang yung perang pinaghirapan po natin, no? So lalong-lalo na kung di nandito tayo sa Japan, nagtatrabaho tayo at maliit lang yung sahod natin, talagang nakakapanghinayang na yung konting inipon natin ay sa yung nga napupunta pa po sa mga scammer nito. Okay? So that's it po. I hope na naging aware na kayo sa bagong kumakalat na scam nito sa ngayon dito po sa Japan. So sana ay wala na pong maloko mga kababayan natin dahil naging aware na po kayo tungkol po dito sa bagong mga information na naibigay ko po dito sa maikling video nito. Kung meron kayong mga kakilala, family or kaibigan dito sa Japan, so share nyo po ang video nito para maging aware po din sila, malaman din po nila at mabigyan nyo sila ng paalala tungkol po sa lumalaganap na bagong scam na to. So halos every other month, no, marami pa talaga naglalabas ang mga bagong scammer. So dapat maging aware po kayo sa mga ganitong klaseng bagong strategy ng mga scammer para hindi po kayo maloko nila. Okay? So yan po, maraming pong salamat po sa inyong pakikinig. Thank you very much po.